Alam mo, sana naging pusa na lang talaga tayo, Mira. Kaysa yung pag-gala-gala lang tayong ganito, tapos para tayong ewan. Mira, miss ko na talaga yung nanay at tatay ko. Balik na tayo ng Devas, please. Mas madali na nga tayong makakabalik dun eh. Hindi na natin kailangan itong mga magic hoodie. Kasi nga wala na mga gulmurok na sumusunod sa atin, di ba? Ano pa bang iniintay mo? Natapos na din naman natin yung side quest natin kay Ashti Pirena. Okay na. Mira, ano ba? <laughs> Kanina pa ako nagsasalita dito, di mo ako pinapansin.
Poltre, may iba lamang akong iniisip.
Ano ba yan? Sabi mo na sa akin, huwag ka na magdamot. Di ba nag-promise tayo, wala nang sikreto sa isa't isa?
Wala akong anuman nilihim, Lira. Nais ko lamang mapag-isa. Kaya huwag mo na akong abalahin pa.
Hindi naman nagkaka-period ang mga diwata, ah. Problema nun. Ako lang ba walang period?
Anong cute? Ay, magkinain tayo niyan eh!
Morgana!
Tara.
Morgana! Morgana! Nasaktan ka ba? Ha?
Drakkar! Nakatakas ang Sang'gre!
Nakatakas si Tera, Panginoon.
Maghasik kayo ng lagim sa lugar na ito. Mangagat at magparami.
Hindi matitiis ni Terra
Na hindi magpakitang muli at tumulong.
bilang siya ay isang pakialamera at pabida.
Mitena!
Mahal na Hara!
Isa kang likas na sinungaling, Mitena! Kung sa tingin mo, mabibilog mo muli ang aming mga ulo sa iyong huwad na pangitain, eh nagkakamali ka!